Ayun o, antok, nag-text nga sa'yo eh.
Magpatay na talaga yung
Gago, nakakatakot dito.
Bakit?
Yung mo dito eh.
Oh?
Ay, siya mumula yan eh. Hindi ba tayo papatay?
Ayos lang. Ayos lang yun.
Mali mo, babae pa yung mumu.
<laughs>
Oo, may mumu dito eh.
Oo, di ba?
Eh, kala ba kakain kayo? Nagluto ko ng kanin. Eh, ano?
Mga toothbrush na ako. Kasi, kasi pag kumain ka pa, kakabagin ka pa. Hindi makatulog. Huwag na tayo mag-jogging. Ano, di ba?
Sir.
Hirit naman ito.
Bakit wala?
Yeah.
<laughs> Pogi nito.
Baho.
J B, loner ka.
Nag-iinit. Cellphone ko.
J B, loner ka.
Nakakabog kanina ito sa taas.
J B, may ka-text lang kaya hindi tayo pinapansin eh, no?
Hindi, meron kasing J B.
Sino?
Ano, in love lang eh.
Yan talaga si J B.
Oo, ay, ganito to kay ano to eh.
Hindi mo alam kung kanino in love. Hindi mo alam kung anong gender siya in love.
Pero, ah, Teng, in love ka talaga kay Jamila? Ha? Ilalakad kita, ako bahala. Uy! Eh, in love ka talaga kay ano? Oh.
Ayos lang.
Ayos daw. Kunwari ka pa, landi-landi mo.
Ayos. Sabi mo. Sabi na kasi.
Pakipot ka pa.
Sabi mo na yung totoo.
Sabihin mo Ikaw, Jude, in love ka ba?
Sabi ko sa kanya, Teng.
Kanina. Ayaw.
<laughs>
Oo, siyempre.
In love ka ba?
Oo.
Kay Bayaw. <laughs> M C, M C.
Ito, kunyari pa to kay ano, kay Roxanne eh.
Boy, M C.
Nanay ka pa rin.
Pinuntahan kanina kaya dito ni Roxanne. Di ba, hindi mo ba tayo si Roxanne? Hindi ba sumagot? Hindi mo sumagot. Not, not, ay, ayaw mo muna maligo ngayon?
Hindi ako sumasagot dito.
O, oh, nagkabalikan na kayo ni ano.
Hindi.
Sino yung isang babae?
Michelle.
Si Michelle,
Michelle.
Single yan ngayon.
mabago. Kami na ulit.
Michelle Ortiz.
Eh.
Mabago.
Yun o, katukin mo lang sa condo.
Michelle Ortiz.
Hindi,
Kapitbahay
Bakit taga dito ba si
hindi naman
lang na.
Michelle?
siya dyan eh.
Diyan na siya.
Diyan na ba siya?
Sino ba Michelle?
Punta ako nga bukas.
Ang dami sino Michelle.
Si Mabago. Lululululu.
Michelle, miss na kita.
Kanina lang dumaan dito eh.
<laughs>
Eh, di ba?
Sabi ka pa, miss na miss ka pa.
Bago kasi umalis ni A J, hindi dyan siya eh.
Nagbibidyo-video yan.
Hindi yan video.
Video to.
Video ba yan?
Yan. L P loan.
Dali, confession.
Tooth confession mo.
L P loan.
Taas loob ka.
Huh?
Taas loob.
May naloob ko.
May love mo?
Jed, kanino ka in love?
Hmm? Kaya?
<laughs>
Hmm? Sa'yo? <laughs> In love ka ba kay ano?
Hmm?
Hindi si Teng.
A J Fox.
Hindi ano. Ayun, totoo ba?
Oo, ano yun eh.
Nag-break na kayo talaga?
Team namin dati.
In love ba yan?
No.
Bakit mga?
Pero mahal mo taong yun.
Ha?
Ikaw nakapag-break?
Hindi.
Mahal mo yun.
Siya.
Ito, Peng?
Ano dahilan?
Si A J Fox.
Yun.
Ewan ko dun.
Si A J.
Ewan ko dun.
D J?
Bu- Pumayag ka naman.
Ah, siya?
Ha?
Ah.
Una hindi.
Oo.
Mm.
Nagkita pa kami ng linggo eh.
Oo.
Saan kayo nagkita?
Mahal mo ba siya? Mahal mo siya?
Sa North. Tapos pumunta kami sa Circle.
Hindi sana na lang, di ka na, di ka na lang nakapagkita kung makikipag-break din lang, no?
Mahal mo siya? Mahal mo siya.
Hindi, masaya naman kami. Masaya nga kami nung naghiwalay eh.
Hanggang kailan ka Para kanino ka bumabangon?
Na nag-break?
Hindi, masaya kami na nag-away kami ng ganito.
Para sa inang bayan.
Pero hindi pa kayo nag-break noon, nung nasa circle kayo?
Break na kami.
Oo.
Doon kayo nag-break sa circle?
Mahal mo ba siya?
Siya.
Siya?
Oo.
Ay, ano ba yan na ay?
Kasi,
Paano ka bumangon?
Niyakap, niyakap pa nga ako eh.
Niyakap ka pa niya?
Niyakap pa niya.
Magbayad nga.
Paano makapagbalikan?
Pero bahala na yung tadhana.
Masaya ka ngayon.
Namiss ko pa eh.
oo sila sama ko kayo.
Eh, ikaw naman, anong balak mo sa birthday mo? Ano?
Kasama mo siya.
Ano, thanks?
I-date nyo lang sila Mauricio. Tablado kami.
Bakit si Marisha?
Si Maricha effective.
Kasi, ma mare niya po yun, mare. Mga mare niya.
Ano balak mo kay Jamila? Palagay ko, gusto niya yayain niya si Jamila.
Ayun po yung mga tropa niya.
Mm.
Eh, paano yung mga tropa mo?
Tapos hindi papayag si Jamila. Joey's nga ayaw eh.
Uy! <laughs> Natutulog ka na? Eh, nagte-text na sa akin si Jamila.
Ba yung nakapantalon?
Oh, nag-ibig. Kung ano, short ka na lang. Sila nga naka-short, oh.
Hmm?
Oo nga, oh.
Boxer nga ako eh.
Tingnan mo, oh, naka-leggings.
Take it off.
Box.
Take it off.
Naka-leggings nga ako, oh.
<laughs>
Si Jamila wala pang break.
Ay, wala nga.
Kaya, kaya wala si Gantong, tsaka si Richard, di pinaya.
Si Roland kasi hindi ano yun.
Sino?
Ronald kasi. Strict ang parents.
Mahirap. Mahirap pakisama.
Sundalo ng papa.
Ba't ito pinayagan? Strict yung tatay mo, di ba?
Kasama to eh.
Kasama ko si Jude.
Ano naman itong kasama si Jude?
Pinaalam.
Nagpaalam ka, Jude?
Dinatungan niya lang. Nagpaalam ako, tapos dinatungan niya.
Pinuntahan mo siya? Dapat pala pinuntahan niyo rin si